Usapan sa Karunungang-Bayan. Isang hapon nang magkausap ang maglolo.
Lo, bawal po ba talagang maglaro sa labas?
Apo, sabi nga ni Kim Chiu, bawal lumabas. Eh, bakit ba gustong-gusto mong lumabas? At tupagin mo nga yung pag-aaral mo? Magsunog ka ng kilay.
Si Lolo naman mapagbiro. Wala na nga po akong kilay. Susunugin ko pa.
Apo, ang ibig kong sabihin, mag-aral ka ng mabuti.
Eh, Lo, wala na nga po akong ginagawang maghapon, kundi mag-aral. Mag-aral ng mag-aral. Sige na, Lo.
Apo, kapag hindi ka nagtiyaga, wala kang makukuhang nilaga.
Lolo naman, ano bang nilaga? Eh, lagi namang yun ang kinakain natin. Kung hindi nilagang saging, nilagang kamote.
Aba, apo, kailangan mong magsikap. Kung hindi, magagaya ka sa Dodo na hindi nakapagtapos.
Eh, Lo, ang hirap pong mag-aral ngayon. Wala naman po akong cellphone.
Apo, makinig ka. Sabi ng lola mo sa akin, walang umaani ng tuwa na hindi sa hirap nagmula.
Ibig po bang sabihin, kung hindi po ako magsisikap, hindi po ako magtatagumpay?
Oo, apo. Kaya ikuros mo iyan sa iyong noo.
Opo, Lo. Sige na nga po, at mag-aaral na ako.
Aba, apo, kung kailan naman ata maggagabi at sa kakasnipag.
Siyempre naman, Lolo. Sabi niyo nga po, kailangan kong magsikap. Kaya sinisimulan ko na po.
Bukas na ng umaga yan, apo. O siya, pakitapon mo nga muna ito sa labas at huwag mong kalimutan magpasantabi.
Sige po. Tabi-tabi po, tabi-tabi po, tabi-tabi po.